Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin! Iboto ang tama. Itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record. Track Record ni Lito Lapid. Sa unang anim na taon pa lang ni Lito Lapid bilang isa sa mga senador ng fourteenth Congress, pumang-apat na siya sa dami ng isinulong na panukala at kabilang dito ang Free Legal Assistance Act of twenty ten na layuning bigyan ang mga mahihirap ng kalidad na serbisyong legal. At bilang miyembro ng Senate Committee on Tourism, pinangasiwaan niya ang pagpapalakas sa potensyal ng Pilipinas na makipagsabayan sa iba pang mga bansa sa Asya. Isa pang makabuluhang batas na iniakda ni Lito Lapid ay ang R A one one seven six seven o Foundling Recognition and Protection Act na layuning bigyan ng legal na batayan na irehistro ang mga naulilang bata sa buong Pilipinas. Kabilang din sa maraming batas na iniakda ni Lito Lapid ay ang Biometrics Law, Expanded Senior Citizens Act of twenty ten at ang Financial Products and Services Consumer Protection Act. Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama. Itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.